So guys, welcome to my vlog. So ito nga pala yung motor kong gamit ngayon. So ang pag-uusapan natin is tungkol sa pag-change oil. Ano nga, paano nga dapat ang proper proper na pag-change oil? So paano malalaman kung paano na mag-change oil, ganon. So unang-unang sa lahat is titingnan natin yung sa kilometro. Yan. Kunya ito thirty-nine thousand four hundred ninety-nine. So kung every one five o one thousand tayo nag-change oil, so kung thirty-nine plus one thousand, so forty thousand, ganon, forty thousand five hundred. So sa pangalawa naman, kung one thousand na yung tinakbo natin, tapos ngayon babase ka ngayon dito sa may dipstick. So ito langis. So gagawin mo lang, yan mo siya sa kuko, yan o. Oh. So yan, makikita mo maitim konti, madilaw-dilaw pa siya. So dyan rin tayo babase, yan o. Kung one thousand na yung tinakbo tapos malinis pa yung langis, pwede pa yan, gawin mo mga one five. Depende rin sa brand ng langis na gagamitin nyo. Yan. Kasi kung fully synthetic, depende rin sa motor na C C ng motor, sa laki ng, basta sa laki ng motor, kung scooter ba or di-clutch, di-cambio, ganon. Depende sa ano, sa lahat nakadepende. So yun. Kung naka one thousand kilometer na kayo dito sa milyahe nyo, tapos chinek nyo yung dito sa langis, yung viscosity niya is okay pa, malinis. So pwede nyo sagarin siya hanggang one five. Tsaka ang pag-check ng langis every five hundred kilometer kung nagbabawas ng langis. Sa pagbabawas ng langis is natural lang ngayon, lalo kung mainit, mainit ang panahon kasi syempre na-absorb ng bakal yung ano, yung langis. Kumbaga sa tubig, nag-evaporate din yan pag nandito na sa loob ng makina, tumatakbo tayo. Na-absorb niya rin yan para ma-protection na yung mga metal sa loob, tulad ng camshaft, rocker arm, bearing, basta yon, et cetera. Marami pa. So, yun lang.
Kung one thousand na dito, kasi one thousand sagad na yun, pwede na yun. Lalo ko kahit, kahit mineral oil o synthetic base. Kasi kung fully synthetic, depende rin sa brand. Yun ang inaano ko, depende sa brand, depende sa motor, kung scooter ba o dekadena. So, yun lang. Check dito, pag one thousand, pagka ano, naka one thousand, check mo rin dito kung okay pa yung viscosity niya. So, pwede mo siyang isagad ng one thousand five hundred. So, maganda, the best niyan. Kung may nabili kayong langis na umabot siya ng one thousand five hundred, gawin mo, check mo ulit. Kung malinis pa rin, pwede gawin mo two thousand. Basta yun, makikita mo yung sobrang itim na, na yung sobrang itim na siya pag ginana mo dito sa kuko. Minsan kasi may git sa gitna, may itim, tapos sa paligid niya is madilaw pa siya. Okay, depende sa kulay ng langis na nilagay mo. So, yun lamang. So, ito yung gamit ko ngayon na Motorstar M S X one two five M. ten years na siya ngayon. Oh. Zongshen yung makina. Hmm. Still kicking pa rin. So, yun lamang. Salamat sa panonood.